For today's video nga, mga kasari, ayan na naman yung intro na yan na for today's video. Ayan na nga, mga kasari, no, dahil feeling ko mabigat na mabigat na yung pakiramdam ko dahil yung aking katawan is napababayaan ko na naman. Medyo napaparami nga yung kain ko nitong mga nakaraang araw, mga kasari. Kaya feeling ko na napakabigat ng aking katawan. O, feeling mo na naman yan. Ilang araw din kasi ako tumigil sa pag-e-exercise dahil marami akong ginagawang general cleaning dito sa aking munting bahay. Lalo't lalo na sa aking munting tindahan dahil nung nakaraang araw, mga kasari, marami akong ginawa sa aking munting tindahan at pinagugupit-gupit ko yung aking mga paninda at nilipat-lipat ko ng pwesto yung aking mga i-display. Dahil marami tayong ginawa sa ating munting tindahan nung mga nakaraang araw is ayan, naparami po yung kain ng inyong kasari. Masarap din kasing kumain, mga kasari, pag pagod na pagod ka at lalong-lalo na pag lumipas na yung oras. Sa sobrang dami nga ng ginagawa ko sa aming bahay or sa aking tindahan, mga kasari, talagang nagugutom ako at nag-crave ako ng mga kung ano-ano. Wala kasi akong pili sa pagkain, mga kasari, kung anong meron sa aming lamesa or mga na leftover dyan sa aming ref. Pag ako'y nagutom talaga is kinakain ko yan kahit malamig pa yan na nanggaling sa ref. Kaya ayan, ang iyong inday, no, nagtimbang ako, umabot na naman ako ng 70 kilo. O, di ba yung dating 68 naging 70 lang sa loob ng dalawang araw. Pag nag-e-exercise kasi ako, mga kasari, araw-araw, hindi kasi ako nagugutom. Siguro pag napapagod ako, gusto ko na lang magpahinga. Pero sa ilang araw ko na nag-general cleaning dito sa aking bahay at sa aking tindahan is talagang gutom ang inabot ng inyong inday. Kaya ayan, balik alindog tayo at galaw-galaw na naman yung ating katawan dahil yung ating tiyan medyo nabubundat na at nahihirapan na akong gumalaw sa mga oras na yan. Hingal kalabaw na nga ako sa mga oras na yan, mga kasari, at hindi pa ako umabot ng 30 minutes. Ayan, yung aking pawis is tagaktak na tagaktak na. Masarap din kasi sa pakiramdam, mga kasari, na ginagalaw mo yung katawan mo kahit paano or 30 minutes man yan or kahit 15 minutes, basta nagalaw-galaw mo ang iyong katawan is masarap na talaga sa pakiramdam. Everyday nga ako nag-exercise, mga kasari, at ang ginagawa ko is walking in 2 miles. Ah, di ba may pa-walking in 2 miles pa ako eh nasa loob lang naman ako ng bahay. Pero at least nagagawa kong mag-exercise kahit nasa loob lang ako ng bahay. O siya, mga kasari, kailangan ko na munang galaw-galawin yung aking sexy body para naman bumalik ako sa alindog ko na 68 kilo. Kahit 68 kilo pa yan, mga kasari, at least na-achieve ko yung mga ganun. Hindi katulad ngayon, nasa 70 kilo ako, hirap na hirap na akong gumalaw. O siya, mga kasari, yan na lang muna. Bye-bye!